Ikinasal na ang kapamilya singer-actress na si Angeline Quinto sa kanyang longtime partner na si Nonrev Daquina ngayong araw ng Huwebes, April 25, sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno o mas kilala bilang Quiapo Church. Litaw na litaw ang ganda ng bride sa kanyang off-white off-shoulder wedding gown, habang hawak ang kanyang bridal bouquet na gawa sa puting phalaenopsis. Samantala, classic barong Tagalog naman ang suot ng kanyang groom na si Nonrev. Star-studded ang kanilang naging kasal na dinaluhan ng kanilang malalapit na kamag-anak at mga kaibigan sa loob at labas ng showbiz industry. Sa mga nakunang video sa kasal, makikitang kasama sa paglakad ni Angeline ang kanilang panganay na anak na si Silvio. Ang matalik na kaibigan ni Angeline na si Vice Ganda ang naging man of honor na modernong Filipiniana na may itim na necktie ang suot. Si Sarah Geronimo naman ang naging flower girl habang si Erik Santos ang naging ring bearer. Dumalo din ang ilang executives ng ABS-CBN na nagsilbing principal sponsors sa nasabing kasal. Namataan din ang mga kapwa mang-aawit ni Angeline na sina Martin Nievera, Regine Velasquez, Zsa Zsa Padilla. Gaganapin ang wedding reception nina Angeline at Nonrev sa Manila Hotel. Malaking bahagi sa buhay nina Angeline at Nonrev ang Quiapo Church bilang mga deboto ng itim na Nazareno, kaya dito nila napiling magpakasal. Nabanggit rin ito ni Angeline sa panayam sa kanya na pinaka-dream wedding niya ang maikasal sa simbahan. Pahayag noon ni Angeline, "Siyempre sa Quiapo, gusto kong ikasal. Kasi marami talaga akong kaibigang pari doon unang-una. At sila nagtatanong na rin after ng binyag ni Silvio kung kailan ako ikakasal. Kasi gusto nila ako tulungan at saka pareho din kami ni Nonrev na deboto ng Nazareno." Taong 2020 nang unang nagkakilala sina Angeline at Nonrev sa pamamagitan ng isang common friend. At noong taong 2022 nang isilang ng mang-aawit ang una nilang anak na si Silvio. Bali-balita rin na buntis si Angeline sa ikalawa nilang anak. May nauna ng tatlong anak na babae si Nonrev mula sa dalawa niyang dating nakarelasyon. Nagpaabot naman ng kanilang congratulatory messages ang ilan sa mga netizens. Komento nila, "Congratulations and best wishes to both of you. Congratulations, Angeline and husband. Congrats, Angeline Quinto. Pangarap ko din ang church wedding sa Quiapo Church."